Ito naman ang pinakaiingatan mo. Kasi dito lang magagalit si amo kasi dapat pare-paresan. Ah. Ah. Sige.
Tanggalin na lang.
Oh, tanggalin na lang bro. Ngayon, malalaman mo kung meron pa o wala na. Ito, pag itim na yan. Tanggalin mo yan. Ito. Yan. Huwag, wag mo <laughs> itututok sa yung ganyan bro. Ha? Ito ang bala niyan. Ang bala niyan ito. four ten J. Yan. Ganyan pa ganyan. Sige. Sige, sagad mo. Yun. Basta lagi lang straight yan. Sige, i-ano mo lang. Umigil ka ng konti. Yan. Dapat mo ganyan. Tapos kuha ka. Dakot ka lang ng apat. Ganyan. Ganyan mo. Yan, kailangan lagi, kailangan lagi siyang pasok mo talaga na matigas para hindi siya dumulas. Kasi pag dumulas yan bro, itong drill na to, pag napunta dito, mabubutas to. Hindi, okay lang. Ang, alalay lang. Yan. Ganyan. Suabe. Yan mo. Tigasan mo yan. Tigasan mo. Yan. Huwag mo siyang i-drill ng nakagilid. Yun. Nadali mo bro. Yan. Yun. Kuha mo na. Ayos na. <clears throat>
Matapos ito, saan na ito?
Okay, dyan na lang. Ako na, ako na ang gagawa dyan mag-ano. Okay na. <laughs> Eh, yung sikreto lang dyan, lagi mo lang lilinisin to. Tapos lagi lang, kailangan, kailangan naka, nakadiin talaga yan.
Nakadiin talaga talaga.
Kasi pag nakaganyan lang, pag nakaganyan lang yan, pag pinindot mo yan sa ano, babalikwas yan.
No, tagilid.
Diba? Tapos lagi mo titingnan dito bro, kung may mga nakaano dito. Lagi mo lilinisin yan. Kasi pag may mga nakasalang dyan, hindi napapantay yan. Diba? Ano ayos?
Dito na kaya ko, bro.
Ha?
Dito gusto ko.
Oh, dito ka na.
Ah.
<laughs> Congratulations bro. <laughs> Basta madali lang dito. Madali lang. Basta ang kailangan mo lang naman dito, yung drill.
Yan lang.
Ito lang. Kaya umaga, tanghali, gabi, ganun-ganun mo lang. Oh.
Mapansan yung pwersa.
<laughs> Oh, tingnan mo. Tingnan mo. Tansyahin mo lang. Yan, ganyan lang. Kasi pag tinagalan mo, ay ganyan talaga. Diba? Ingat ka lang dito kasi ano yan. Sige. Ano mo yan?
Ang, ang, ang pagkasanay ka na bro, ganito na mangyari na bro. Ayan, di ba? Ganyan. Okay lang. Okay, apat. Pa-slide lang ba? Oh. Gumalaw man siya, sakto lang. Pag ano, titingnan mo rin kung may mga butas dyan.
Bawal to, bawal pag may
Oh, bawal yan pag may butas. Yan, pag may butas. Ayan. Tapos titingnan mo rin pag may mga lagpas-lagpas.
sobra.
Pag may mga sobra, eh ulitin mo na lang. Ayan. Yan. Okay, yan, angat mo yan. Ilapag mo to dito. Yan, para ano. Alalayan mo dito si Bro Melvin kasi iangat niya yan para pantay. Yan. Ito. Yan. Dito, dito bro. Dito, yan. Yan. Tapos dito lang, dito. Yan. Ito lang, yan. Alalayan mo lang. Sige lang. Tapos, pasok mo to. Yan. Yan, kabila. Ito, pa ganyan. Yan. Pasok mo to. Yan, bitawan mo yan. Baba mo to. Dito ka. Alalayan mo dito. Yan. Puhin mo na lang. Ano mo muna. Sige. Practice, practice mo dito pa. Dito, dito. Hawakan mo dito. Yan to. Ayan ba? Mm. Hawa yan. Di na muna. Pahila. Hawa. Mm. Dandahan lang. Yan. Yan. Konti lang. <laughs> Putol. Yan. Diba, diba. Yan. Dito, dito ang hawak bro. Yan. Dahan-dahan lang yung pagbagsak ah. Okay. Yes ba?
Yun. Ito bro, ito muna unahin mo. Lapag mo dun. Yan. Ah. Yan. Ipantay mo na siya bro kasi kukunin nila amo yan eh. Yan. Ito. Yan. Yan, tama yun. Yan. Kanto-kanto lang. Yun. Lagyan mo na isa dito. Ito, ito. Pag ganyan. Yan. Pasok mo na lang. Tapos i-kanto mo na yan. Yan. Lapag mo na yung hawak mo. Yan. Yan. Kasi ano mo to? Yung. Yung. Tape. Yan. Ito lang ilalapat mo. Yan. Yan. Dito, dito. Gitna mo lang bro. Alalay lang. Diba? Yun. Alay, baba mo yan. Pupukpukin mo dito bro para ano, yan. Yan, il ila ilapat mo muna siya. Sakto mo lang siya. Lapat mo muna siya. Yan. Lapat mo muna. Bago mo hilahin. Yan.
Tapat mo lang dito.
Mm, yan. Tapat-tapat lang. Tansyahin mo lang na apat.
Aso.
Yan na. Ganyan mo lang muna siya. Yan. Flat, di ba? Hilahin mo ganun. Hmm. Hmm. So, ayun. Para hindi siya lumuwag. Okay. Okay na bro. Hilahin mo na lang yan bro. Yan. Dito, dito mo siya lagi hawakan bro. Dito ka. Pag, pag dito kasi, pag dumulas <laughs> wala ka ng ano. Dito lagi. Yan. Okay. Yan. Dahan-dahan lang ano. Yan.
Oo. Yun. Sige. Ayan. Malaglag yan. Ayun. Ah, dandan lang. Yan, lapat mo muna. Palalayan mo, pahila. Yan. Sige. Yung. Gitna. Hawakan mo siya maigi, bro. Yan. Ano mo siya, hilahin mo. Yan. Saka mo idikit ng gano'n. Tapos, ano gano'n. Kaya alam mo na siya, bro. Ayusin mo na yan. Ganito hawak, bro. Ano yan? Tagilid sa'yo. Ano ulit sa'yo, no? Yan. Ito yung ano mo. Hila. Ito. Oh. Hawakan mo dito. Hila. Yan. Okay, mata matatansya mo rin yan. Basic. <laughs> Basic. <laughs> Bro, pinakaiingatan mo ah. Kamay mo ah. Kailangan sabay kayo ni Bro Melvin. Ah, kaya-kaya na. Kahit dahan-dahan lang bro, okay lang yan. Mamaya, kuha mo na kagad lahat yan. Bitawan mo isa. Yan.
Dapat lagi siyang ano, tuwid. Yan. Yun. Yan. Yan. Hila. Yun. Dito, dito muna siya bro. Ano nga bro? Yan, kasi pag ano, hila muna, hila. Sa, alalayan mo agad ng ganun. Yun. O yan, oh, perfect oh. Diba? Okay. Ito na bro, dito ka hawak bro. Diba, dalawa ka ng bro Melvin, ganyan lang. Ayaw muna. Hmm. Dito ka bro. Ito kamay mo dito. Ayan o. Ayun. Wait, tulak lang. Baka maipit kasi yung kamay mo. Okay, ito pa bro. Ito bro, three, ito, G three three eight to. Ito.
Lalagyan natin ng sticker.
Sticker.
Dito ka.
Dito ka.
Dito ka sa kabila.
Paglagay ng sticker bro. Yan. Okay. Alam, lahat lang yan. Sticker yan. three A. Ito ang barcode. Yan.
Yung mo bro, pag kukuha ka, eh ano mo na to. Pag ganito ba?
Kanto-kanto ba?
Ayan.
Hmm.
Para pag ano, madali na.
Ay, okay na yun bro. Ngayon bro, ito naman ang pinakaiingatan mo. Kasi dito lang magagalit si amo kasi dapat pare-paresan.
Ay, ito.
Ah. Iyan mo bro. Ganito bro. Dapat isa yan, di ba? Ayan o. eighty-seven, eighty-seven. Isa-isa lang, laktaw-laktaw lang. Ah. Kasi kabilaan to eh. Ito. Ayan. Ako. Laktaw-laktaw.
Kabila na.
Ah. Isang three A muna. Lagyan na muna dito.
Yan. Ano to?
eighty-seven.
eighty-seven, eighty-eight, yan lagi mo titingnan. Kasi yung kabila niyan, dapat parehas din. Okay, dikit mo. Para hindi ka malito, hindi ka magkamali. Lagi tutok mo dyan, sige. three, yan. Tutok mo dyan. Yan. Hindi kasi pwedeng ito, mailagay mo dito. Kasi magkamali. Kaya pag maglalagay ka, tutok mo lang ganyan. Pagkabisado mo na, eh, okay na. Yeah. Yan. Sige, sakto lang. Lagi mo yun i-check bro, ganun lang. Tapos, ay, ito bro. Ayan mo siya dito. Ayan. Ah, no. Mali. Kalahati lang. Paghilahin mo lang ka, yan. Tag dalawang ikot. Kasi pag inangat siya ng forklift, baka tumumba. Sige. O, sige, hindi. Dalawang ikot pa. Pataas naman. Yan. Sige pa. Isang ikot pa. Yan, dapat, dapat mahigpit. Mahigpit siya. Yan, hila. Yan. Yan, okay na yun dyan bro. Hilahin mo na. Yan. Tapos na. Ito, ito lahat ng gagawin natin. Ito. <laughs>